Kita nyo itong ating primer is Automotive Anti-Corrosion. Ang brand niya is Anzhal. Ito ay primer. Ito ang pang direct sa metal. Ginagamit sa metal ng ating mga sasakyan bago tayo mag-apply ng surfacer. Ito naman ang kanyang catalyst. Ito. Anzhal Primer Catalyst ng anti-corrosion. At ang kanyang thinner ay maaaring gamitin natin ang acrylic thinner ng Weber. So basta't ganito ang itsura ng inyong gagamitin para hindi na kayo malito. <clears throat> Ang ating namang pag-a-applyan ng primer is ipakikita ko sa inyo. Dito natin gagamitin yung anti-corrosion. Itong mga naunang may mga primer na nakabrush is yan yung mga malalalim na uka ng ating lata. So pinrimer ko yan dahil sa pagkakatansya ko aabutin ito ng kinabukasan pa bago ko mabugahan ng primer. Ito naman, itong mga kaunting kalawang na ito ay gagamitan natin ng kabras kung tawagin na ibinabala sa grinder. So dito natin gagamitin ang anti-corrosion before tayo mag-apply ng masilya and then surfacer. So yung pagmamasilya, kailangan kung lata yan, dapat naka-primer ng anti-corrosion. And then after nating mag-primer, saka tayo babatak dyan ng masilya. Siyempre dapat dahan-dahan pa rin ang proseso. Hindi pa rin dapat mabigla. Dahil kinukonsider pa rin natin yung maging impact ng init ng masilya dito sa ating anti-corrosion primer. Kailangan maingat pa rin tayo kahit naka-anti-corrosion para sure ang ating gagawin. Then after natin magmasilya, magliha, another primer na kung tawagin is surfacer. Any surfacer, Weber, Anzhal, pwede na natin gamitin. Basta surfacer before ang ating pondo or color. At syempre, napakahalaga ng pagjadyaryo. So yung nasa unahan is kulang pa. So ang pagmimix naman nito, katulad nito, kalahating litro. Kung isang litro siya, ang kailangan mong catalyst is ganito karami. Ganito karami. Kung isang litro ang iyong primer, ganito karaming catalyst ang kailangan mo. Ibuhos mo to lahat. Itodo mo, pwede yun. Ang sukat naman nito is 250. 250. So ibig sabihin, ito ay 1,000 minus 250. So ganun. Kasi ang total computation niya, magiging 1,000 kung imimix mo yung catalyst, so 1,000. Kapag inalis mo tong catalyst, minus 250. Kasi isang kilo, 1 liters. So ito ay kalahating litro. Ang aking ginamit is kalahati ng laman nito. Ayan oh. Ito magsinlaki lang siya. Ito yung kanyang details. Ayun, 1/4 liters. 1/4 liters. Ito naman ay kalahating litro. Kunwari ito yung iyong anti-corrosion catalyst. Kalahati ng 1/4 liters mo ang ibubuhos mo dun sa kalahating litro na anti-corrosion. Ang kulay ng anti-corrosion is kulay green ang kanyang catalyst. Ang kulay ng surfacer catalyst or top coat or paint catalyst is transparent.
So meron na itong catalyst na ibuhos ko na dito. So hahaluin na lang natin mabuti. Kung Anzhal ang ating gamit na produkto, lagi nating expect or i-double check. Yan ay mahilig sa thinner o makithinner. So una natin gagawin is isang puno nitong lalagyan na ito. Isang puno ng lalagyan na ito para sa ating kalahating litro na primer. Kapag ang laman niyan ay catalyst, hindi yan puno. Kalahati lang ang laman niyan pag catalyst. Pero pag thinner lang ilalagay natin, isang punong thinner dito para sa kalahating litro na anti-corrosion. Then, syempre, titimplahin natin, hahaluin. Then, i-check natin kung malabnaw na o malapot pa. Para mas maganda ang release sa spray gun at mas maganda rin ang ating magagamit na pagpapatong. Kasi kung masyadong malabnaw, manipis ang tama. Kung masyadong malapot, magaspang naman ang finish. So, kailangan natin ng katamtamang texture. Hindi masyadong magaspang, hindi naman sobrang kinis. Kasi pag sobrang kinis, masyado nang mataas ang volume ng thinner. Ibig sabihin, napakanipis na nung parts na primer. Kumbaga, hindi agad tayo makakapagpatong ng sa isang patong ay manipis ang tama ng primer. Kaya kung malabnaw na, ay kung malapot naman, unang patong ay hindi maayos ang tama ng primer. Kaya kailangan tama yung ating mixture ng thinner sa ating primer. Oh, check natin. Ang ganitong anyo ng kanyang kilos ay okay na kung malakas ang pressure ng ating spray gun. So ayan. Okay na ito. Pero kung gusto nating dagdagan pa ay maaari naman. Target natin is kalahati ng lalagyan na ito na 1/4 liters. Punuin na, lagyan natin ang kalahati. Then saka natin ibuhos. Utay-utay lang hanggang makuha natin yung gusto nating ano yan, timing ng pagkakalagay nung pagkakatimpla ng ating thinner dun sa ating primer. Yan, itong katulad ng kilos na ito ay mas maganda na kumpara doon sa nauna. Kung mahina ang hangin, ay maire-release pa rin ng maayos at mailalapat pa rin ang ating sprayer. Kaya napakahalaga ng paglalagay ng thinner at dapat tama. Lapatan natin ng anti-corrosion. So ito ay nasirinuhan, kumbaga kahapon ko ipinrepair, hindi ko naman na-primeran dahil nagipit sa oras. Kinalawang na siya. So mangyayari, before tayo mag-apply ng anti-corrosion, gamitan muna natin ang cabras. So yun na nga, yung mga spot na yan, ayan yung mga area na malalim ang baon ng kalawang. Kaya habang nililinis kahapon, pinriority ko yan kasi mataas ang possibility na hindi ko nga mabugahan ng ganong oras sapagkat madilim na. Ngayon, lilinisin uli natin gamit ang cabras. Before ang anti-corrosion, syempre magliliha pa rin after ng cabras and then anti-corrosion na, pang seremonyas. Rimate na.
Buti na lang na-invento nitong cabras. So malaki ang kanyang papel pagdating sa trabaho na ganito. Ang cabras ay mga steel wire na pinagsama-sama upang magamit sa pag-aalis ng kalawang gamit ang power tools. Ngayon, syempre, kailangan natin ng safety tools para sa ating mata. And then, hanggat maaari, pati sa kamay, goggles and then gloves. Gloves. English kasi ay. <laughs> So, yun ang kinakailangan natin before tayo gumamit niyan dahil napakadelikado niyan sa mata. Pag tumalsik yan is damage ang maibibigay sa atin. So, safety first before tayo gumamit nito. Then, syempre, after natin yung i-sander gamit ang cabras, babanatan naman natin yan ng liha. Then, punas ng basahan. Yun na, bibirahin na natin yan ng primer anti-corrosion. Yan ang kulay. Before tayo maglapat ng masilya. Tayong mag-grinder. So, ang kasunod nito, before tayo mag-apply ng primer is magliliha muna tayo number 120. Ayan o. Number 120 ang ating gagamitin. Okay, tapos na tayong magpunas. So, ang kasunod na part nito is pag-a-apply na ng anti-corrosion primer sa ating lata before tayo maghanap ng ating mamasilyahan dyan ng mga lubog at saka mga dents na maliliit at saka yung mga pinong butas-butas na kailangan pilapan. Anti-corrosion first. And then syempre dapat malinis ang ating surface ng lata. Lapat. Napaka-importante ng anti-corrosion primer para sa ating lata. Yan ay protection, metal protection primer. Patikim ang tawag dyan.